May tanong nga po dito sa atin si Ma'am Maria Cristina, sa gagawing isang inahin at isang fattener, magkano po kaya ang magiging budget? Thanks po. Bali po nagawan ko na ito ng computation at ang sasabihin ko na lamang po ay yung grand total. Bali po sa isang inahin, yung gagastusin sa full cycle hanggang manganak ay forty-six thousand five hundred to sixty-four thousand five hundred. At sa fattener naman po ay thirteen thousand up to fifteen thousand five hundred. Yung details po nito ay nasa comment section. Pwedeng-pwede nyo ma-check para nga po malaman kung bakit umabot ng ganito kalaki yung gagastusin. At meron nga pong suggestion si Sir Andrew. Sabi niya po, suggestion lang po kapag mura ang price ng live weight, mas maganda, hanap ka na lang ng grow out na fattening, three months na lang hihintayin mo, pwede na mabuntis. Kaysa susugal ka sa biik na maselan, lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang. Pero syempre, doon ka kumuha sa alam mo na may magandang lahi. Tama po si Sir Andrew, para nga po sa mga baguhan, mas safe po kumuha ng grow out na fattening kasi ilang buwan na lang po pwede na gawing inahin. Ang ikalawa pong rason ay iwas gastos at sakit sa ulo sa pag-aalaga ng biik na maselan, lalo na po kung nagsisimula pa lang. Hindi natin kabisado kung paano siya papalakihin. At ikatlo naman po ay mas mabilis ang balik ng puhunan dahil hindi na mahaba ang paghihintay natin. At yung ikaapat, siguraduhin lang po na maganda ang lahi at galing sa maayos na breeder para po hindi masayang yung gagastusin natin.